Ito po ang huli ni Bossing, lapu-lapu. Nakahuli po ulit ng lapu-lapu si Bossing. Wow! Laki po ng huli ni Bossing. Mangagat at saka po kitang. Lapad ng kitang. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, update po sa ating panahon ngayon. Sobrang mahangin po. Kagabi pa po ay magdamag na malakas po ang hangin. Tapos po ay halos ay magdamag din po ulan kagabi. Kaya ito po ating palaisdaan ay marami pong tubig. Si Bossing po ngayon ay magbabawas po ng tubig dito po sa fish pond. Ayan po, grabe po, kahangin. Malakas po ang hangin. At si Bossing po ay nagre-repair po ng mga bubo na sinira po ng alimango. Oh, grabe po ang hangin.
Ayan po, aangatin ko na itong hawla.
Hawla.
Ito nga yung repair ko tuho.
Yan.
O, tukod.
Paano ang tukod?
Pabaliktad.
Ha?
Pabaliktad. Patalikod. Sige, dito. Sa gitna.
Ganito ah.
Dito sa gitna.
Ah.
Dito sa gitna. Aba, hindi. Hindi pa ganyan.
Paano?
Patalikod.
Ganun na.
Yan, yan. Sandal mo rito. Sandal mo. Diyan sa lambat. Yan.
Baka bumagsak. Hawakan mo.
Hindi lang.
Ah, ganun po pala iyon. Para maangat po dito ah, at papalabas po si Bossing ng tubig eh baka po may sumabang na isda. Huhulihin po natin yung langis eh. Pati po pala doon, ah, nakaangat na rin po. Saka po doon, ah, nakaangat na rin yung hawla. Yan. Ah. Pagbabawas po ni Bossing mamaya ng tubig ay sana po may sumabang na mga isda.
Nice.
Ah. Saka sana po ay langising malaki.
Ay sumabang. At kami nga po ay may bisita bukas.
Sumabang o yumabang?
Bukas na baga ang bisita natin, han eh.
Yes.
Yung po'y tinitira ni Bossing, yung langisi. Sana'y sumabang.
Sumabang o yumabang?
Yumabang. <laughs> Pag walang nahuli, yumabang lang si Bossing.
O yumabang, hindi sumabang.
<laughs> Pero kapag ka may nahuling langisi, ay sumabang. Ayan po, oh, lumalabas na po yung tubig. At tinatanggal na po ni Bossing yung mga harang.
Mabigat naman.
Oh, ay, kinapitan na yan ng tihim, Bossing. Ayan eh.
Yes, yes, yo.
Baliktaran, yung pong kabila noon ay may tihim na rin. Ayos na bagay yung lambat mo, Bossing, doon na sa labas. Ha? Chinek mo muna. Malakas po ang paglabas po ng tubig.
Tayo naman ba talaga?
Sana may sumabang na langisi.
Sumabang o yumabang?
Pag walang huli, yumabang. <laughs> Yumabang lang pala si Bossing ay wala mang huli. <laughs> Malakas po ang labas ng tubig. Dito po sa ilog.
Sige. Yun ay kapapalit ko lang yung sulpak na yun.
At
Kasabay na ito. Isa. Nakabukas na eh. Yun lang.
uy, may isda na, Bossing.
Oh.
May isda ng kumuhan. Nabunggo doon ah.
Nabunggo.
Oo.
Ay, dinali yan.
Pwede po, ha, maraming tihim. May laman kaya ito, Bossing?
Yes.
Ah, dami. At habang kami po'y nag-aantay na
Yumabang.
lumiit ang tubig, magpalabas ng tubig, ay si Bossing po'y balik ulit sa kanyang pagre-repair ng mga bubo. Ito baga, Bossing, mga bibi at manok ay kumain na.
Oo. Ha?
Ayan po. At si Bal po ay nandito. Kinuha po niya yung mga pamain sa palengke. Papuntahin mo kaya dito si Milot. Baka tayo may manghuhuli.
Oo.
Marami.
Ha? Oo. Madami. Konti lang.
Si Milot ay papuntahin mo dito. Kami nagpapalabas
Para piloto, kung papalabas ng dito. Baka may kuno.
kami ng tubig. Amin pong sisirokin ni Bossing yung mga niyog. At dito nga po sa fish pond ay may mga puno ng niyog. Ayun pong mga nalalaglag na bunga. Ay di sumusunod po sa tubig. Kaya sisirokin po namin.
Wow.
Hindi na pwede yun. Pwede pa po, oh, yung mga nasirok pong niyog. Dami. Yun po ay mga nanlalaglag. Tapos ay nilulutang lang po diyan sa
Bulok yan, mga bulok.
ano up, sa fish pond. Pwede pang panggata.
Bulok.
Pati basura. Lakas po ng agos ng tubig. Ayan, yan po ay palabas po dun sa ilog. Ayan guys, bali, nagluluto po ako ng nilagang saging na saba. Ito po ay hinog na saba. Ayan, at luto na po itong ating nilagang saging. At nandito po si Milot. Kuha ka na, Milot, ng ano ah.
Mm. Baka masarap pa.
Tamang-tama. Ah.
Mainit pa.
Pinakang almusal ah. Ko.
Manghinog na po mama yung saging, ha?
Oo. Tayo nasa Maynila pa ay nangahinog na. Oo. Pinakuha ko na nga sa Kuya Til at yung iba sa iiwanan lang yung hilaw. Ay dating natin ay hinog na rin iyan. Kuha ka pa at aking bibigay na sa papa.
Malalambot na pare-parehas.
Isin po isasama si Teo, eh, napakalakas naman ng hangin, hani, malamig pati.
Mm.
Baka sipunin. Kaya nagpaiwan na lang po yung dalawa ni Bal doon. O Bossing, pinakampandesal. Ano, Bossing, may huli? Ha? Parang wala. Anong huli ni Bossing? Alimango? Sako ang kinuha ko.
Sa timba.
Dalawang alimango po pala ang huli.
Hawakan itong gamit at tayaw.
Walang isda.
Ito.
Hawakan mo daw, Milot. Baka biglang sumabang ang alimango eh.
Oh.
Eh, ganito mo alam mo na, Bossing ah. <laughs> Ay! Tika, tika, baka ako'y mga ano. Nagapos na po ni Bossing itong alimango. Wow. Malaki po. Malaki at mataba.
Si Bossing po ay maglulusong. At meron daw pong kahoy, tabla na pumasok po dun sa loob po ng lambat. Kapag ka po high tide, ang tubig po ay hanggang dito ah. Hanggang dito sa may sahig. Pero kapag ka po low tide, ay ganyan, napakababa po ng tubig.
Napakalamig.
At yung pong lupa dito ah, sa ilog ay nakikita.
Wow, lamig.
Ang lamig, Bossing.
Oo.
Malakas ang agos ha, baka kimadala.
Parang may yelo. Salig.
Malalim diyan. Hanggang saan? Lagpos tao? Ha?
Oh.
Grabe po kalakas ang agos. Palabas ng... Ayan, natanggal na po ni Bossing yung tabla. Nakuha rin.
Aray.
Ay, ay, Bossing, may kasag. Oh. Pwede na ah. Bossing, tatakas na tong kasag. May kasag pong huli, tatakas na.
Pabalik ko ulit siya riyan.
Si Bossing po ay naglusong na po dito sa Lubo-lubo. Dito po sa fish pond. Kakapain daw po niya. Meron naman, Bossing. Ha? Meron? Ay, meron. Ano isda niyan?
Lapu.
Lapu-lapu? Nakasuksok lang sa gilid, eh. Akin na.
Ito po ang huli ni Bossing, lapu-lapu. Oh. Malaki na rin ito. Ilalagay po natin doon sa bihayan po ni Bossing. Si Bossing po ay may bihayan po ditong lambat. Ayan. Oh, Bossing. Ano yan, Bossing?
Lapu-lapu.
Ah, lapu-lapu. Nakahuli po uli ng lipain po si Bossing, lapu-lapu. Nasaan na? Nahuli mo? Tingin nga. Makawala. Ah, meron na ni akin na. At lalagay ko uli doon. Oh. Malaki na rin po ito. Nakahuli po ulit ng lapu-lapu si Bossing. Lalagay po uli natin dito sa bihayan. Oh, langoy. Oh, tara na. Meron? Ah, nakalpas. Sayang. Oh, maliit pa. Grabe po. Mahangin. Uy, ano yun? Ay, hulihin natin, Bossing. Oo, bibihayin ko. Midyad. Ay, ano yung isa?
Cakes.
Lipain?
Cakes. Cakes.
Ano yun?
Kita.
Ano nga yung isa?
Mangagat.
Ah, mangagat. Wow! Laki po ng huli ni Bossing. Ay, tikat, baka ano yun ang pusa. Laki, mga agat at saka po kitang, lapad ng kitang. Tataktak po uli natin dito sa bihayan. Wow, ano yun?
Anong isda? Kitang? Ah, mangagat. Tara na. Sinasaraduhan na po ni Bossing yung mga prinsa. Ayan po. Binabalik na po ulit yung mga tabla. At may malaki pong dilim. Parang uulan na naman po ng malakas. May nahuli po si Bossing na isda sa lumpot, mga midbid po.
Midbid.
Ah. Baka maglundagan agad. Malaki yan eh. May banak.
Tatlo.
Maliit yung banak. Ah, ibalik mo na lang yung banak. Maliit. Ayan, at kami po ipabalik na muna sa bahay. Tara.